Diyan pala kayo guys. May kukwento ako sa inyo guys. Kanina nung paglabas ko sa may kanto, may nadaanan akong tatlong nagiinom doon. Sabi ng isang matanda, pare, yung anak ko successful sa buhay. Nakatapos siya ng engineer. Sabi, nasa ibang bansa siya ngayon, doon siya nagtatrabaho. Sa katunayan nga, bumili siya ng sports car para lang iregalo doon sa ano daw niya, yung sa babae niya. Sumagot yung isang nagiinom na matanda. Sabi niya, ako din pare, successful din yung anak ko sa buhay. Nakagraduate daw ng piloto. Sa katunayan, lumilipad daw sila ngayon. Nasa biyahe sila, onward. <clears throat> Sabi nung isa, successful din daw nga sa buhay kasi nakatapos ng piloto. Ngayon, ang ginawa daw niya, bumili daw siya ng helicopter. Ay, yate pala, yate. Niregalo daw niya dun sa kabit niya. Ngayon, tinanong yung dalawang lasing, ay, hindi naman sila lasing, yung dalawang magkumpare, tinanong yung isang kumpare nila. Ops, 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 bago mo tapusin tong video na to, gusto bang manalo ng pera at makapag-payout ka agad? <clears throat> Paano? Punta ka lang dito sa description box or comment section, iiwanan ko dun yung link ni Jililive. Pindutin mo lang yung link, automatic, mapupunta ka na sa login section. Gagawin mo lang doon guys, login, gumawa ka lang ng username mo, password, cellphone number, tapos click mo lang yung registered button. Pag na-click mo yung registered button, automatic mapupunta ka na kay Jililive. At marami kang pwedeng pagpilian na games ni Jililive, kung saan pwede kang makapag-payout in through GCash. Ganun lang kasimple guys, maglaro kay Jililive. Ano pa hinihintay mo? Mag-registered ka na. Sabi ng ganun. O pare, sabi ng ganun. Yung anak mo, anong tinapos? Hindi nakatapos yung anak ko pare. Sabi ng ganun nung ano, yung panghuli na nagiinom. Ah, bakit? Sabi ng ganun nung dalawa. Ngayon, sabi na, yung anak ko pre, bakla. Nagtatrabaho sa gay bar. Sabi ng ganun. Sumagot yung ano, yung isang Nagiinom. Pare, pasensya ka na. Hindi namin sinasadya na masaktan ka, matanong yung kung ano yung tinapos ng anak mo. Siguro pare, galit ka dun sa anak mo. Sabi ng ganun. Hindi ngayon, sabi niya, hindi pare. Sabi niya, proud nga ako eh. Sabi niya, kasi biruin mo, may dalawa siyang boyfriend. Niregaluhan siya ng isang sports car at yate nung nakarang araw lang. Napanganga yung dalawang magkumpare nagiinom, kainuman nila. Dahil yung ano pala ng anak niya, anak nila, ang girlfriend pala nung anak nila, yung anak na bakla nung isang kainuman nila. Di ba?